Hello guys, sabi ko nga magluluto ako ng lunch after ng aking paraffle. So ito, nakabili ako ng frozen crab. Ito ang lulutuin ko. At alam niyo ba kung ano ihahalo ko? Ito. Malunggay, diba? Ito ang match. So, yummy, yummy ang ulam ko. Thanks for watching. So, good morning guys. Cooking time. So, nagayat ko na yung mga spices ko. Ayan. Na ilalagay natin sa ating lulutuin. Using my new cookware. Actually, pang ano ko na to guys, pangalawang pagluto. So, itatry ko siya ngayon sa ginataang crabs. So, kailangan ko siya ng gata. So, ayan. Gamitan ko siya ng gata. So, ngayon, nakagayat na ako ng bawang, sibuyas, luya, at yung kamatis. Hindi ko pa siya nagayat. So, dagdag ko siya ngayon. Lagyan ko siya ng kamatis. So, ang lulutuin ko ngayon is, ano, crab with malunggay. Na gagataan ko siya. So, sabi nga nila, toss lahat, ang lahat ng spices sa pagluto. Tatakpan ko lang siya para, ano siya, maluto siya na walang escape yung kanyang vitamins and minerals. So, bear with me guys. Habang ginagayat ko ang kamatis na ihahalo natin. So, ayan. Itong mga cherry tomatoes is hindi ko na siya gagayatin. So, ngayon, isi-set up ko muna siya guys para uminit. Nakasaing na rin ako dito. So, ready na siya. So, ito, isi-set up ko lang muna siya para ready na tayo. So, as I said, using my Saladmaster cookware, healthy cooking. So, isi-set up ko muna siya guys. So, ang kanyang temperature, kailangan 450. Yan. Yan guys, nakaset up siyang 450. Uy, wala. Yung saksak ko ang diferensya naman ito. Ay, na, mag-start over tayo guys. So, 450. Medyo matigas pa siya kasi bago pa guys. So, kailangan idiin para mag-move ang kanyang ano. So, 450. Yan. Love, malakas! Okay. So, ito timer natin siya ng siguro ito is gawin natin 20 minutes timer.
Gawin ko siya ng 25 minutes. Uy, masyado ng ano, magwa 1 minute na. Bawasan natin. Kasi papainitin ko pa siya. Okay. Gawin ko siyang 35 minutes, guys. So, ayan. So, sasaksak ko na siya. Yan. Yun. So, ngayon, itutos natin lahat ng ingredients. Wala nang bukas-bukas yan, guys. Once na ipasok ko na yung ingredients niya. Ayan. Lahat ng ingredients nakalagay na sa skillet. Ayan na. Nakalagay na siya lahat. So, kunin ko yung aking crab. Lagay ko na rin siya. Sili pala muna. Lagyan ko siya ng sili. Okay. So, diba guys? Sili is life. So, galing from my garden. Fresh from my garden. Ayan. Linisan muna natin, hugasan. So, ayan. Ayan ang sili. Ilagay na siya. Of course, yung kanyang gata. Lalagay ko siya. Pero ito na muna ang crabs. Lagay ko na muna siya, guys. Yun. For sure, masarap to. Frozen crab siya, guys. So, hindi pa siya defrosted actually. Pero pwede siyang, mas maganda siyang lutuin nga na frozen. Dahil maluluto naman siya. So, iayos lang natin siya. Kasi once na tinakpan to, bubuksan ko siya pag talagang luto na. So, siyempre, ay, ang gata. Buksan natin ang gata para makita nyo. Pakita naman ang mukha ko. Kita nyo ang aking malaking braso. <laughs> Maskulado. Okay. Uy. Uy. Siguro ang malunggay is ihuhuli ko siyang ilagay, guys. So, bubuksan ko siya mamaya ng ano, mga 10 minutes before na matapos siya magluto. Saka ko ilalagay ang malunggay. Ay, naku, hindi ko mabuksan. Kasi kung ilagay ko ng malunggay, ma-overcook siguro siya. Okay. So, ayan. So, ayan na Gata. Meron siya sa ilalim. So, kailangan ko siyang makuha lahat ng gata. Sayang naman, guys. So, bubuksan ko siya maya-maya para yung malunggay kasi baka ma-overcook. At, of course, lalagyan ko siya ng Magic Sarap. Ayan. Hindi tayo naalisan nito, guys. Dahil parang Pilipinas pa rin kami dito. Nakakabili kami ng gusto namin ilagay na Filipino spice. So, di ba? So, ipakita ko sa iyo yung niluluto ko. Kahit hindi na ang mukha ko. Yan, mabango na siya. Nag-iinit na siya. So, yan. Remember, guys, wala siyang asin. Okay? So, lagyan ko lang siya ng black pepper. <laughs> Ayan, guys. So, yan, guys. Hindi ko siya lalagyan ng asin. So, tatakpan ko lang siya. Eh, voila. So, we'll check it out once na nag-ano na yung takip. Saka ko ilalagay ang malunggay para hindi naman siya ma-overcook. So, ayan na siya, guys. Natakpan na siya. So, antayin na lang natin na maluto yan. Kasi hindi kailangan bantayan. Basta lahat ng kanyang spices nakalagay na dyan, okay na yan. Hindi na kailangan bantayan. Bubuksan ko lang siya pag ano na. Pag tumunog na yung itong kanyang takip, yung ano dito, tutunog na siya. So, ibig sabihin, tapos na. So, bago ko siya hahainin, ilalagay ko ang malunggay para hindi siya ma-overcook. So, yan lang muna, guys. Babalikan ko kayo pag ito'y nilagyan ko na ng malunggay and then pag naluto na siya. So, buksan ko lang siya isang beses para ihalo yung malunggay and that's it. So, see you later sa continuation. So, yan guys. Ilalagay ko na yung malunggay.
Sayang. Kunin natin lahat. Yan. Medyo nag-ano yung gata, guys. Nang ano siya. So, takpan ko na siya. Total, luto na siya. So, ito na siya, guys. Luto na yung malunggay. So, i-mix na lang natin para malagyan din ng gata yung ibabaw. So, di ba? Yan. Hindi siya overcook. Ang sarap niyang tingnan. Yan. So, yan ang after ng ano. So, lalasahan na natin. Sa sinabi ko, wala siyang asin. So, tingnan natin ang after ng result nito. Tikman natin. Wow, ang sarap, guys. Totoo nga. Totoo nga, kahit walang asin, ang sarap niya. So, that's it for now, guys. See, nakaluto ako ng ginataang alimango at malunggay sa aking skillet. So, yan. Experimenting lang, guys. So, niluto ko siya ng 25 minutes. At yung malunggay, huli kong nilagay at nakita nyo naman, di ba? So, hindi siya overcooked. So, thanks for watching.